Pagbaba ko sa hagdan na to, makikita nyo ang tunay na lalaki. At hindi, hindi nyo ako mauutusan. Ako ang batas. Susunod lang kayo sa akin. Susunod lang kayo. At hindi nyo ako pwedeng utusan kahit kailan. Woo! Stop. Buhay ito. Ikaw na naglaba. Ikaw pa rin magsasampay. Stop. Pagbaba mo ng bahay, ikaw pa rin maglilinis. Ikaw pa magluluto. Pag minalas-malas ka pa, ikaw pa mag-uurong ng pinagkainan. Ay, nako. Ako haligi ng bahay. Ako ang lalaki sa pamilya. Dapat hindi ako gumagawa nito. Dapat ang babae ang gumagawa ng mga trabaho na to.
Paano masabi?
Ano silbi ng mga tattoo na to? Dami-dami. Ano yun? Pampaputi, pampalakas ng puso. Oh, di nakakatulong. Mamaya, dapat malaman na niya. Dapat malaman na niya kung sino talaga ang padre de pamilya dito sa bahay na to. Ipaalam ko sa kanya na ako, ako dapat ang masunod. Ako dapat ang pinagsisilbihan at hindi ganito. Lalaki mong tao ang hawak mo, baby bra. My goodness. Hmm. Pagkatapos ito, ipakikita ko na yung bagong ako. Yung hindi niya na kayang utusan ng ganitong klaseng bag, trabahong pambabae sa akin yung paggagawa. Ha! Swerte niyo. Pakikita ko sa inyo kung sino ngayon ang batas dito sa bahay na to. Malalaman nyo ngayon. Ano ang hirap ng ginagawa ko, ipalalasan ko sa inyo yan. Kayo mismo gagawa nito dahil ako ang padre de pamilya ng bahay na ito. Trabaho nito, hindi ko ito trabaho. Trabaho pang babae, ako gagawa. Tadtad ako ng tato. Nakakahiya naman kaya. Hmm. Tingnan ko lang. Baka ako kung hindi kayo abutin isa-isa sa akin. Nakikita nyo. Pagbaba ko sa hagdan na to, makikita nyo ang tunay na lalaki. At hindi, hindi nyo ako mauutusan. Ako ang batas. Susunod lang kayo sa akin. Susunod lang kayo. At hindi nyo ako pwedeng utusan kahit kailan.
A few moments later.
Ayan, napakadumi ng bahay. Gaya ng sinasabi ko. Wala nang gagawa ng trabaho rito, kundi puro ako, puro ako. Nasaan ba yung magaling ko kasi? Me! Me! Asa ka bang... Me!
Bakit? Kanina pa kita narinig bubunga nga sa taas. Kita mo naman nagluluto ako rito. Paano kita matutulungan? Bubot ka ng bubot!
Eh, tatanong ko lang naman sana kung nakita mo ba yung tambo? Magwawalis sana ako. Nakita ko madumi doon sa taas.
Andun sa labas! Kaya kumain ka muna bago ka maglinis.
Ma- maglilinis na lang muna ako ng bahay. Madumi eh. Ako na, ako na lang dito. Magpahinga ka muna dyan. Kain ka lang dyan ha.